Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Teacher Jess once again. Ayan, at kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-hit ng notification bell at mag-subscribe para updated ka sa mga videos na aking pinopost. Ayan, at huwag rin kalimutang mag-like and share mga guys. Ayan, shout out pala sa mga viewers ko at saka sa mga nanonood ng mga educational videos ko and mga vlogs. Ayan, o diba guys? So ngayon guys, I have my sharing. Ayan, meron tayong small, cute microphone. Ayan, wireless microphone with a receiver. Ayan, so iPhone yung gamit ko. That's why na iPhone receiver din yung aking isinaksak sa aking iPhone. Ayan, and meron tayong small microphone kung nakikita nyo guys. So pwede din ito guys na ikimpit dito sa ating damit. Ayan, so napakaganda ng ano guys ng microphone na to. It's because na ano um, kinukuha niya yung mga tunog gaya ng hangin, gaya ng tunog ng motorsiklo, gaya ng tunog ng tao, kung sino man dyan yung nag-uusap, ganyan. And then, tunog ng hangin na malakas, ayan. So, ino-omit niya talaga guys. Ayan, kung nakikita nyo guys, naka-green light siya. So, ayan. And ini-enhance din yung inyong voice kung kayo ay nagsasalita or nagko-content. Ayan, so magagamit ko to siya guys and hindi ko na kailangang magtago dito sa aking room kung ako ay merong binavlog. O diba guys, kahit merong malakas na tunog doon ng uh, pag dumaan yung motorsiklo o sasakyan, so i-omit lang natin using tong aking microphone. O diba guys, napakasaya ko ngayon kasi magagamit ko talaga ito guys kung ako ay nagba-vlog sa labas. Ayun lang. So, thank you guys sa mga nagso-support at nanonood ng aking mga educational videos and vlogs. And yun lang guys, all about my sharing for today's video. Ayan. Bye guys. Thank you.